Ngayon pala kami magla-lunch. Ang time check natin, parang alas kwatro na. Ito yung mga food. Ang mamahal.
Arigato. Wala pang five seconds. Oo.
Bakit pag nalaglag yung pagkain, sinasabi ng Pinoy na malinis pa walang five seconds?
Hindi pa kumakapit yung ano, germs. Nagugulat pa yung germs.
Oo, oh, ganun.
At daw walang multo na ano, hindi ready. Lahat ready. Diba, diba pag nanonood tayo ng mga...
Oh, magugulat, magugulat na.
Oo.
Yung multo na normal.
Ah, nakakatakot na yung scene.
Yung multo na normal. Dum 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 dum.
Nakakatakot. Wala daw ganito.
Wala.
Wala daw ganito.
Wala yung walang gato. Dum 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 dum.
Oh.
<laughs> Parang napilitan na lang. Parang napilitan na lang. Bakit kaya?
Ba- bakit?
Ewan ko nga eh. Wala daw, wala daw multo.
Parang walang explanation.
Wala, wala na ready.
Tanong niya pala yun.
Lahat daw ng
Hindi ba nila?
Oo nga, ano.
multo ready. Lahat
Kabagay sila sa dako, naka-ready bago manakot eh, no?
Oo, ready na, ready na. Diretso na.
Oh, at walang manananggal sa ibang bansa.
Bakit nga?
Kasi walang oil.
Di, kasi umagayin sila pag bumalik pa sila. Siyempre, pag inumaga yun, sinabot ng araw.
Eh, mag-a-apply pa ng visa. <laughs> Hassle yun.
Dalawang multo nagkasalubong. Alas kwatro na. Napuyat ka. Raraket tayo.